Guys, ingat tayo, guys. Yung mga nasa ano, tabi ng ilog. Yung mga nakatira sa tabi ng ilog, ingat kayo, guys. Tsaka yung mga nasa bundok, ingat kayo sa landslide. Yan. <laughs> Ay. Lamig. Yan, guys, oh. Grabe, oh. Lakas ng ano, oh. Lakas ng hangin, oh. Yung niyog, humahapay, guys, oh. Tingnan mo yung saging dito. Yung saging, oh. Mahapay din. Sobrang lakas ng ano, hangin. Sobrang lakas ng hangin, pati ano, ulan. Ingat, guys, ingat. Yan si Quindy, naghahain na si Quindy. Hindi pa kami kumain. <laughs> Quindy, kain na tayo. Anong ulam mo, Quindy? Wow, sarap, guys. Nagsopas si Quindy. Yan ang ano, masarap sa tag-init. <laughs> Tag-init. <laughs> Favorite ni Quindy yun, guys, pag ano, pag gantong mga nag-uulan. Favorite niya yung sopas. Alam mo bakit sopas yun, guys? Kasi mabilis lang siyang lutuin. So fast. <laughs> Ayan, guys, ulam. Oh, guys, ulam namin, oh. Ayan, ulam. Wow, sarap. Sugpo. Saka tilapia. Saka sopas. Ayan, Quindy. Kaway, kaway, Quindy. Kaway, kaway. <laughs> Kain tayo, guys.
Plato.
Thank you for watching, guys. Please like and share. Bye-bye.